Ito ang ikalimang ani ng ubas. Kaya meron pang natira. Ayan. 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 Mag-iintay uli ng mga ilang araw. Mapipitas na yan. Alis yung mga tuyong dahon. Uy, may hinog pa pala dun. Ayan. Nagbabawas ako para lalaki pa rin yan. Uy, may hinog pa pala dun. Ayan. Unti-unti ko kasing binabawasan para laging may naaani. Ang dami kong pulo. Ayan, naani-ani na. Unti-unti. Nakakawit. Lumalaki pa rin siya habang inaani. Ayan. Dito pa nagsabit. Ayan. Dami. Ayan. Sinasabi ko yung mga dati kong video, panonoodin nyo rin. Sinasabi ko doon, ano yung mga pataba, matipid na pataba na ginagamit ko. Ayan. Isang sanga lang yan. Ng maraming, maraming ubas. Itong kabila may itim na ubas. Yan. Naanihan na panglimang beses. Pero marami pa rin. Ayan. Isang puno lang yan. Ayan. Ayan. Isang puno lang yan. Yan. Kakatuwa. Kaya maraming na-attract ng mga insekto. Kaya kailangan meron kayong mga gamit. Tinuturo ko rin. Kagaya nito. Pambugaw sa langaw, lamok yan. Meron din akong ikakabit na pambugaw sa lamok. Kasi matamis nga ang ubas. Kaya na-attract ang mga insekto. Kaya pag nakakakita kayo ng mga ubas sa store, bili kayo kahit mga paunti-unti. Mahusay sa puso yan.
Magagaling ang mga high blood nyo. Bababa ang mga low cholesterol nyo. Hindi kayo maooperahan sa colon cancer. Ayan. Thank you for watching. Be sure to subscribe kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel na VC58. Okay, bye!